Ang mga introvert na tao ay madalas na nagpapalabas ng misteryosong aura na nakakaintriga at nakakalito sa mga nakapaligid sa kanila. Ang kanilang tahimik na kilos, likas na pagiging mapanimdim at kagustuhan sa pag-iisa ay maaaring magmukhang enigmatic na nag-iiwan sa iba na hindi sigurado kung paano sila lalapitan. Bagamat bihirang nilalayon nilang maging nakakatakot, ang kanilang introspection at mga pakikipag-ugnayan ay maaaring maling bigyang kahulugan bilang unfriendliness o creepy na mga hindi lubos na nauunawaan ang kanilang personalidad. Narito ang misteryosong ugali ng mga introvert na nakakapangilabot sa iba. Number one. Pagtitig sa kaluluwa ng mga tao nang walang sinasabi. Ang mga taong introvert ay may ugali na magmasid ng malalim bago magsalita. Madalas silang nananatiling tahimik sa mga sitwasyong panlipunan, sinusuri ang lahat gamit ang kanilang matalas at analitikal na pag-iisip. Maaari nitong iparamdam sa mga tao na binabasa sila na parang isang bukas na aklat na parehong nakakaintriga at nakakatakot. Nakakatakot ito kasi pakiramdam ng mga tao ay exposed na exposed sila kapag tinititigan sila ng isang introvert. Ang matagal na katahimikan din na may halong matinding pagtitig ay hindi komportable sa iba at nagiging dahilan nito para mapaisip ang mga tao kung ano nga ba ang iniisip niya tungkol sa akin. Halimbawa, may isang taong nagsishare ng isang kwento at ang isang introvert ay nakaupo lang sa tabi ng tahimik, pinapanood sila gamit ang kanilang piercing na mga mata. Bilang introvert, kung nararamdaman mo ang discomfort ng isang tao sa iyo, pagaanin mo ang iyong expression o tumango paminsan-minsan para bigyan sila ng katiyakan. Number two, nalalaman ng mga bagay tungkol sa mga tao nang hindi sinasabi. Ang mga taong introvert ay likas na mapagmasid at nakakakuha ng mga maliliit na detalye na hindi napapansin ng iba. Nararamdaman nila kapag ang isang tao ay nagsisinungaling, nagtatago ng isang bagay o nararamdaman ng isang tiyak na bagay kahit na walang sinasabi ang taong yon. Nakakatakot ito sa iba dahil nagtataka ang mga tao kung paano nila nalalaman ang mga bagay-bagay. Pakiramdam din nila ay parang binabasa ang isip nila. At maaari nitong ipadama sa iba na sila ay vulnerable kahit na wala namang masamang iniisip ang isang introvert. Halimbawa, isang introvert ang bigla nalang pinoint out at sinabi na, hindi ka talaga masaya ngayon, no? Ang taong yon ay nagulat dahil akala nila ay tinatago nila ito ng mabuti. Bilang introvert naman, minsan sa halip na sabihin ng tahasan ang napapansin mo, magtanong ng mga bagay na magbibigay sa kanila ng pagkakataong magbukas ng natural.
Number three, ganap na naglalaho ng walang warning. Pinahahalagahan ng mga taong introvert ang kanilang alone time at madalas naaalis sa mga social settings upang makapag-recharge. Maaari silang bigla nilang manahimik, huwag pansinin ang mga messages o mawala sa mga kaganapan na kung minsan ay hindi nila napagtanto kung paano ito uunawain ng iba. Nakakatakot ito minsan dahil ipinapalagay ng mga tao na sila ay nagagalit o naiinis kahit na hindi naman talaga. Lumilikha din ito ng pakiramdam ng misteryo, walang nakakaalam kung saan sila nagpunta. At ang ilan ay kinakabahan kung nakagawa ba sila ng mali para maging dahilan ng pag-alis ng isang introvert. Halimbawa, nag-uusap ang isang grupo sa isang silid at biglang nawala ang isang introvert. Walang paliwanag, walang paalam, bigla na lang naglaho. Bilang introvert naman, kung maaari, ipaalam sa iyong mga malalapit na kaibigan na kailangan mo lang ng pahinga para hindi nila ma-misinterpret ang iyong mga aksyon. Number four, nananatiling hindi nababahala sa mga matitinding sitwasyon. Hindi tulad ng mga taong extrovert na maaaring mag-react ng malakas sa mga nakakagulat na kaganapan, ang mga taong introvert ay may posibilidad na magproseso ng mga bagay sa loob. Nangangahulugan nito na madalas silang nananatiling kalmado at walang ekspresyon kahit na sa mga matitindi o magugulong sitwasyon. Natatakot ang iba dito dahil napagkakamalan itong pagiging cold o kawalan ng emosyon. Ginagawa sila nitong tila nakahiwalay sa realidad at maaaring maging nakakabagabag kapag may isang taong ganap na hindi naaapektuhan ng mga drama na nangyayari. Halimbawa, isang mainit na pagtatalo ang nangyayari at ang taong introvert ay nakaupo lang doon, humihigop ng kanyang kape, nanunood na parang detective. Bilang introvert, bagamat walang masama sa pananatiling kalmado, ang isang bahagyang tango o maikling tugon ay makakatulong na tiyakin sa iba na ikaw ay engaged. Number five, kaswal na nagsasabi ng mga malalim o dark na mga bagay. Ang mga taong introvert ay gumugugol ng maraming oras sa pag-iisip. Kadalasan nag-e-explore ng mga pilosopiko, existential o kahit na dark na mga kaisipan. Kung minsan inilalabas nila ang mga kaisipang ito sa kalmado at kaswal na paraan na ikinakagulat ng iba. Nakakatakot ito minsan dahil nakakaagaw ito ng pansin sa mga tao, lalo na kung malalim o dark ang paksa. Nagtataka at napapatanong ang mga tao kung ano pa ang tumatakbo sa kanilang isipan. At minsan hindi inaasahan ng iba ang ganong kalalim na pag-iisip sa mga kaswal na pag-uusap. Halimbawa, sa isang light-hearted na dinner, biglang sinabi ng isang introvert na hindi ba weird kung paano tayong lahat na nagpapanggap na may kahulugan ang buhay kapag nawala na ang lahat at tumatahimik ang lahat sa mesa? Kaya bilang introvert, sukatin muna ang mood ng pag-uusap bago magbagsak ng malalim na pag-iisip ng hindi inaasahan.
Number six, pag-cut off sa mga tao nang walang paliwanag. Ang mga taong introvert ay protective sa kanilang enerhiya. Kung sa palagay nila ay may isang tao na nakaka-drain, nakakalason o nagmamanipula sa kanila, hindi sila mag-aaksaya ng oras sa mga paliwanag. Puputulin agad nila ang mga ito sa kanilang buhay at magpapatuloy. Nakakatakot ito dahil ang biglaang pagkawala ay nag-iiwan sa isang tao na nalilito at kine-question ang lahat. Hindi din sila kailanman makakakuha ng closure na maaaring nakakabagabag at nagpapakita ang mga introvert ng nakakatakot na antas ng emotional detachment. Halimbawa, ang isang toxic na kaibigan ay nagsimulang mapansin na ang introvert ay hindi na tumutugon sa kanyang mga text, tawag o imbitasyon. Ganap na binura siya sa buhay nito ng walang warning. Bilang isang introvert naman, bagamat magandang protektahan ang iyong kapayapaan, kung maaari ang maikling paliwanag ay makakatulong na maiwasan ang mga hindi kinakailangang confusion. Number seven, agad nilang nakikita ang mga pagpapanggap ng mga tao. Ang mga taong introvert ay hindi madaling lokohin, kaya nilang makita kaagad ang mga kawalang katapatan, sapilitang kabaitan at peking personalidad. Dahil dito, hindi mapalagay ang mga tao dahil nararamdaman nilang wala silang maitatago. Nakakatakot ito dahil pinaparamdam nito sa mga tao na sila ay exposed at vulnerable. Ang mga peking tao din ay nakakaramdam ng threat dahil hindi nila kayang manipulahin ang isang introvert na tao. At nagtataka ang iba kung paano nila nalalaman yon ng napakabilis. Halimbawa, ang isang katrabaho ay kaakit-akit at palakaibigan sa lahat. Ngunit ang isang introvert ay tahimik na nagmamasid at kaagad na nararamdaman na nagpapanggap lang ito. Bilang introvert naman, sa halip na harapin sila, panatilihin ang iyong distansya at protektahan ang iyong enerhiya. At number eight, hindi naaapektuhan ng peer pressure. Ang mga taong introvert ay mga tunay na independent thinker. Hindi sila sumusunod sa mga uso, humihingi ng pag-aproba o umaayon para lang mag-fit. Ang antas ng pagtitiwala sa sarili na ito ay maaaring maging sanhi ng hindi komportable sa iba. Nagiging dahilan kasi ito para kwestiyonin ng mga tao ang kanilang sariling mga desisyon. Lumilikha din ito ng pakiramdam ng misteryo. Bakit wala silang pakialam sa iniisip ng iba? At nagbibigay ito sa mga taong introvert ng isang aura ng powerful detachment. Halimbawa, habang nag-iinuman ng lahat sa isang party, tumatanggi ang isang introvert na makisali, hindi dahil sa panghuhusga, kundi dahil lang sa ayaw nila. Dahil dito, ang iba ay nakakaramdam na hindi mapalagay dahil napagtanto nilang umiinom lang sila dahil sa peer pressure. Bilang introvert naman, manindigan sa iyong mga desisyon, ngunit iwasang iparamdam sa iba na hinuhusgahan sila para sa kanilang sariling desisyon.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na paano mag-respond bilang introvert sa pagbabalik ng isang taong nanakit sa'yo. Shoutout kay Marie Delightworker. Sabi niya, yes, agree ako sa lahat, Sir A P. Kung meron mang lalayo sa akin, meron ding kusang magpaparamdam at magpapakitang gilas pabalik. Pero wala na akong interes sa ganung mga tao. Minsan bilang respeto pagbibigyan ko, hanggang dun lang. Kapag nagkalamat na, mahirap na ibalik. Salamat po muli sa pagbabahagi ng magagandang content, Sir A P. God bless. Sabi naman ni Amelie Ami, nakakatawa ang content mo, sir. Salamat, tama po lahat. Nilike niya pa nga ang profile pic ko. Kunwari mabait na siya. Lahat po ng nasabi mo, kusa na lang nangyari. At tayo naman kay Martinez Asis, nagpapatawad ako kung may nakasakit sa akin, pero never ko na binabalik kung ano man yung dating samahan namin. Kasi para sa akin, nagawa na minsan, kaya pwede pa niya ulit-ulitin yon. Ako na lang ang dumidistansya mismo. At shoutout din kila Sabotahe Rap Vlog, Karen, Jig zero seven one nine, Pax Tumulak, Rebecca Ogata, Robert Lising, Cherry Naire, Eddie Quiambao, Lorena Bintas, Mar, Rinalyn Diamos, Nick Reyes, at kay Kati. Kung gusto ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Bagamat hindi nilalayon ng mga taong introvert na takutin ng iba, ang kanilang tahimik na lakas, malalim na pangunawa at emotional detachment ay maaaring maging unsettling para sa mga hindi nakakaunawa sa kanila. Sila ay nag-a-analyze sa halip na mag-react. Nakakaramdam agad sila ng panlilinlang. Nawawala sila kapag gusto nila. Hindi sila umaayon sa peer pressure at nananatili silang kalmado habang ang iba ay nagpapanik. Sa isang mundo kung saan karamihan sa mga tao ay naghahangad ng atensyon, ang mahiwagang nature ng mga taong introvert ay ginagawa silang tunay na makapangyarihan at hindi malilimutan. Alin sa mga ito ang naranasan mo na? Nasabi na ba sa'yo ng mga tao na tila creepy ka nang hindi mo namamalayan? Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba ang mga dahilan kung bakit palaging bumabalik ang mga taong nanakit sa'yo dahil introvert ka? Panoorin mo sa video na to.